Sino? Sino ang pinakabagos?
Ay, for the go.
Ay,
Ito kakatay amot. Ay, for the go.
HikuTy, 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 mga kagapa. For another day, another sambal word for today. Ayan. Sambal word natin sa gapas is galot. Ayan. Ganito yung panggagapas or panggagalot dito. So, wala pa pong ano dito, mano-mano. So, ganito.
Ito, wala pang mano-mano, walang machine.
Hawakan. Wala pang ano dito. Anong tawag doon? Anong ginagamit sa ano? Anong tawag doon? Anong tawag doon?
Hindi ko alam. Makina yun.
Yung makina sa baba. So, dito guys, is mano-mano pa rin yung pang-ano natin ng palay. So, ganito siya. Okay. Let's proceed. Siyempre, bago natin kainin, kailangan may ambag tayo kahit konti. Maawitan tayo ng baket.
Para mo na maipakit. Oh, nagagapas sila pala doon sa baytan.
Yeah.
Nako!
Nako! Pasubo tayo ngayon. This is the challenge for today. Bago daw tayo umuwi, kailangan may ginagapas tayo dito. Hindi yung kain lang ng kain. Kailangan daw paghirapan natin yung kinain, kakainin. Ay, wala kaming bigas.
Ay, for the go!
Ay, for the go.
Kamangyan na ito.
Hirap, oh. Ang hirap, guys, nakakasakit ng ano, nakakauhaw. Grabe, i-video mo sila, oh. Maghapon pa sila dyan. Di mo man ano yung brightness mo?
Nakasagad yan.
Taas yung brightness, ah. Di makita, ah.
Kasi ano natin, nabawasan natin.
Oo, ah. Sino man nag daw?
Sila ata.
May Troy, sila ko, Troy.
May isang galata siya nito, Jikon. Ito, tama ng init.
Hindi na yan. Basta may video.